Ay, yung isa sa kwento ko rin pala sa Thailand. Parang nabangungot ako ng sobra sa ano, sa habang natutulog dun sa hotel ng Thailand. Doon kami nakastay sa ano eh, sa parang Centara Grand ba yun? Centara? As in, bangungot talaga. Parang lucid dream level. Ayoko nang balikan yun. Sorry. Okay sana yung mga kakaibang, yung mga dreams na lucid na ano eh. Yung parang mafe-feel mo in a good way. Pero ito talaga bad trip sa akin. Eh, di ba sa Thailand, marami pa namumulto daw doon. De, joke lang, lahat naman siguro. Pero maraming good movies kasi na horror movies na Thailand. Tapos parang isang gabi, natulog na ako, bagsak ako talaga. Tapos parang, ay normal, naka-comforter ako, ganyan, hotel. Tapos parang may damit naman ako noon. Tapos parang bigla ako may nakita akong parang demonyong monster sa may sabitan sa ano, walang nakasabit dun sa may ano eh, sa may kortina dun, sa may ano eh, sabitan ng hanger. So meron dun kulay gray na mabuhok, na dark, na parang naging taong fox na borta. Ganun. Tapos parang yung mata niya parang handa na akong kainin tsaka ano yun. Tapos umabot sa point na lumapit sa akin yun. Nasa baba na ng sa gilid ng bed ko sa baba. Tapos parang sigaw talaga, talaga akong sigaw doon. Naalala ko pa, sabi ko, "Tulong!" Parang, syempre, buti na lang kahit nagde-dreams ako na ganun, natutulog. Sabi ko, ay, kailangan pala English kasi hindi ako maintindihan sa tulong. So, help! <laughs> Ah! As in, ganun, ganun talaga. Ah! As in, literal na, hindi ko siya magawa ngayon siya. Eh, syempre, mapapaos ulit ako. So, ah, talaga. Yun. Tapos pagka sigaw ko, as in, umabot sa point na tumayo ako dun sa kama ko ng hotel. Tapos binato ko yung buong comforter tsaka unan ko sa sahig tsaka kung saan ko nakikita yung demonyong yun. Yun. So dun nagkaroon na napaos ako dun sa yun. Na-realize ko na lang kinabukasan paggising ko na wala na akong unan tsaka comforter. Sabi ko, basta paos ako dun. So, yun. Tsaka siguro nasabayan din ng pagsigaw ko kasi yung halo-halong pagka-busy namin. Like mga days na walang choice talaga magpuyat. Tapos, yung stress, parang ganun. Pagod. Mababait yung mga tao dun sa Tommy. Meron pa nga dun eh. Kamukha ni Sana ng Twice. Yung binidyohan ko sa ano, yung sa part ng Reels ko. Sir Kicks, dapat next time gumawa ka rin ng soundtrack for a horror movie. Yung nakakatakot. Angas nun. Feeling ko magagawa mo yun.
Si Primily? Search ko nga. Baka mali iniisip ko yan. Pero pagbalik ko sa hotel, doon ko na nalaman na sobrang sikat ng mga ano. Like, di kasi ako familiar sa mga BL scene dun sa Thailand. Pero nagpapit na parang na-meet ko pala yung si Fort tsaka Gemini. Nakita ko na sa Twitter na parang, oh my God, Fort and Gemini with Jello. Tapos yung iba pa, yung ganyan-ganyan. Mabait sila. Tsaka yung mga iba rin na Southeast Asian countries or Asian countries. Ganyan. Meron din mga taga Colombia, parang ganyan. Meron din Peru. Joke lang, walang Peru. <laughs> Ang bilang ng nominado ngayong gabi. Teka nga. Housemates.
Suspended in the air.
Ay. Na-jinx nyo yung laptop ko. <laughs> Paano po? <laughs> I'm sorry, housemates. Pero ang bilang ng nominado ngayong gabi ay 5. Sa tingin niyo ba, sino unang may evict sa aming 5 kapag nag-PBB kami ni BGYO? Sinong bet niyo? Ba't naman ako? Bakit ako? <laughs> Kami ni GL daw. Teka, re-refill ko lang. Lapit na. Tayo yung mag-station head. Na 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 na, thank you for the love. Na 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 na, follow the bright, bright light. Tapos din ako kumain, finally. Kailan station ID ng ABS-CBN? Bakit wala pa? Hindi ko alam. Hindi ko po kilala yung nag-handle ng SOCMED doon. <laughs> Nung release pala. Maybe soon, malapit na yan.
Yun yung araw na ano eh, may binati kaming birthday. Kami naghawak ng cake. Tapos nagsisigawan yung mga tao. Eh, dalawang may birthday. May sumigaw, sabi, "Kiss, kiss." Tapos sabi nung isa doon lalaki, "Huy!" <laughs> Parang, kaya. <laughs> Jello Elite, Sister Pining. Kap, gonna watch Shake, Rattle, and Roll sa Wednesday, but good luck sa akin. Go! Dapat may kasama ka dyan para may tataguan ka. Thank you, Levi. Bilis ng oras, di ko namalayan na ano na. Na ganito na ako katagal dito. Jello Parts, Sean Bright, Jessefy, thank you po. Sean Bright. O nga, 3 hours to go na lang. Ganda, di ba? Narinig niyo? Ganun. Thank you, Josh, ha? James of Jello. Para sa mga inaantok na, pero gusto niyo pa rin salubungin yung release, mag-alarm kayo. Nandito lang kaming Aces at BGYO na iintayin. <laughs> Ang memory ko ng recording, ano nga ba? Puro good vibes lang kami nun eh, nung recording. Kasama namin si Sir Jonathan, si Coach Jerwin BGYO, syempre si Sir Kiko. Then, smooth naman yung pagka-record namin. We recorded for 8 hours. Tama ka, Sir Kiko. Nakauwi na ako nun ng mga gabi na eh. Mga 10 na ata. So, alala ko, umuulan pa nun. Pero di naman kami umabot sa ano, sa point na, kunyari, may day 2 ng recording. Parang tinapos na talaga namin dun mismo. And nakakatuwa kasi sila Sir Kiko, Coach Jerwin, tsaka Sir Jonathan, parang gusto talaga malabas yung best from us vocally. So parang, ayun, andyan sila para i-guide kami, tulungan kami if ever kailangan. Tapos parang yung mga times na, kunyari, ay, kailangan palagyan ng emosyon to, ay kailangan ganitong placement, ganyan. Ganun. Magandaan to. Lagi nga rin ako nagte-thank you sa Star Music, sa Team BGYO, sa lahat. Parang thank you kasi parang hands-on kami sa Bulalakaw release and kung paano to i-promote.
Siyempre, ayun, gusto rin naman namin maging worth it to kasi sobrang special yung song for us. And ang tagal namin hindi nakapag-release ng bagong kanta. Kasi kahit ako mismo, kahit kami mismo, parang, hala, ang tagal na natin hindi nag, ano, parang ilang beses na namin na perform yung Magnet, yung mga Extraordinary, ganun. Pero this time, di ba nagulat kayo? Ganitong klaseng kanta yung release namin. Pero ganda. At dahil dyan, eto kayo. May plans din pala kami ni ano. O basta, gagawa ko ng kami, iba't ibang content. Kahit di related sa Bulalakaw. Ang sarap lang ibalik kasi nung, kunyari, mga simpleng singing videos, dance videos, mga kung ano-anong vlog. So, hintayin nyo na lang. Tsaka, ayun, hindi na ako magsasabi masyado about sa future na ganun. Pero, sobrang exciting. Feel so grateful talaga. Speechless ako. Yun lang. Sige, seated na rin. Kasi seated na. <laughs>